Mga kaaro! Ayun, nakikita niyo mga kaaro, ayun oh. Tumulong pala kami mag ano, mga, mga kaaro, magluluto sa binyagan. Ayun, umakyat ako dito, ang lalaki ng ano, lumboy mga kaaro. Ayan oh. Hmm, titikman natin yan mamaya mga kaaro. Hmm. Ayan oh, mga kaaro. Tinikman ni kaaro yung lumboy, ang lalaki. Hmm. Sarap niyan mga kaaro. Dito na pala kami na, nakatay na yung baboy mga kaaro. Ayan na mga kaaro. Ayan, tapos ito, bali dalawang baboy ka titirahin namin ngayon mga kaaro. Magpakulo na kami ng tubig. Bang! Ayan na mga kaaro, tapos na, tapos ng ano, ang uh, separate na namin yung ano. Ayan o. Ma mamayang gabi na naman mga kaaro ang ano natin. Hmm, magcha-chop na naman tayo mamayang gabi. Tapos boom, run out pa mga kaaro. Ayan o, run out niyan mga kaaro. Ang ilaw lamin, ilaw lang namin dyan, ano. Ang tagal, tapos ang init dyan mga kaaro. Sobrang init ng panahon niyan. Brown out pa. Hmm. Boom. Buti umilaw na mga kaaro. Hindi kami, hindi na kami nahirapang nag, ano, nagtugtog mga kaaro. Ayan, daming karne niyan. Handaan sa ano, binyagan ng ano yan, pinsan ko mga kaaro. Ayan, papakulo na kami ng ano, mga ano pa man dyan. Tapos ayan, yan yung gagawing taba-taba. Inasukal ang taba mga kaaro. Okay na yung ano, yung sarsyadong buto-buto mga kaaro. Ayan o. Ang sarap niyan. Tapos yung ano, pastil. Pastil tawag sa amin yan mga kaaro. Yung purong laman ng baboy yan. Tapos yan, okay na rin yung igado mga kaaro. Igado ng Pangasinan. Hmm. Yan, igado. Ayun yung pastil mga kaaro. Ayan o. Ganda na ng ano niyan mga kaaro. Malapot-lapot na yung sabaw niya. Sarap niyan mamaya mga kaaro. Hmm, umaga na mga kaaro. Ayan na oh. Umikat na yung araw. Maliwanag na. Kaya, ayan oh. Luto na rin yung taba-taba mga kaaro. Inasukal ang taba. Comment na lang kayo kung ano yung gusto nyo dyan mga kaaro. Ayan oh, nagprito na ako ng lechong kawali. Dami niyan mga kaaro, yung pinrito ko niyan. Ayan oh. Mm, sarap niyan. Makatikim nga mamaya niyan mga kaaro. Ayan na yung pinrito ko mga kaaro. Sarap niyan, dami niyan. Sawsaw mo lang sa Mang Tomas yan. Ayos na kasunod niyan. Piprito pa ako mga kaaro. Ayun na, dumating na yung mga bisita nila mga kaaro. Ang daming bisita mga kaaro. Hmm. Salamat sa pag-imbita kaaro. Sa, ano, at tumulong din tayo dyan. Kita-kita tayo ulit.